Uh, papaliwanag ko lang yan sa inyo guys yung ano natin, membership sa um,
Paghuhubad. Hindi hindi. Hindi sa Hindi ko maginawa Parang nakita ko si
sa YouTube channel natin. Ayan.
Naghuhubad ka nga pero
So, dati naman guys, no, kasi hindi naman kayo mga bago sa YouTube channel ko.
Parang
Ayan, meron talaga tayong membership na binibigay sa YouTube channel.
Kumbaga, yung rice cooker.
Ayan, para meron din kahit, kahit paano mapagkikitaan ang content creator.
Hindi pa pumapasok. Pumapasok na ano, ng mga kung itototal mo lang.
Pero noong mga time guys na binigay sa akin yan, ayan, so hindi ko po ginawa ng mga video yan kasi iniisip ko nga baka ma-restrict ako.
Ay, talagang pagkaroon ako ng Walang pagmasa dyan.
Ayan, kasi hindi yan nga ako nagkaroon ng ano, violation uh, nung time na nag, ano, nag, uh, nag-Lego challenge ako nung mga panahon no, no?
Pwede ba ako mag-stand up comedian? Ayaw mo ng mega. Ay, sabi ba ng doktor, bawal ang mega?
Yun. So, ngayon, ayan, na-approve na, ayan, so, nagkaroon na tayo ng, ano, ng uh, membership.
Hindi siyempre. Pero Oh, patikim ha, sa comedy bar na yun, parang mga kurakot.
Ayan, so, pinakauna po kasi na membership na ginawa ko dyan, guys, is ninety-nine saka one ninety-nine.
Meron Meron kaya sa akin, kaya mataas ako.
So, uh, may post din yan, yung ninety-nine sa one ninety-nine.
Yan ang pruweba. Pero ibaba mo ito cancer. Hindi ba bawal? Hindi ko alam, pero ituloy lang.
Then, uh, nung dumating yung bago ngayon, eight ninety-nine, ayan, wala na po ang ninety-nine.
Ikaw, Hindi mo yan, oo.
So, one ninety-nine na lang at eight ninety-nine.
Dinig? Hindi. Basta
So, kasi nga, hindi ba natin makayanan yung paggawa ng video? Dahil, syempre, sinasabay ko lang yan pag once na, for example, papasok ako, ayan.
Sabi nila ba, pag may cancer, nakakapag-may ano, nakapagpahong.
Kaya, ah, uh, binawasan natin yung ninety-nine, nung wala nang laman yon.
<laughs> Ano naiisip mo sa buhay mo ngayon? Bawat umaga, gigising ka, araw-araw mo lang gigising para pumunta sa ospital, magpa-radiation, magpa-chemo, tapos
So, dito na tayo sa one ninety-nine, saka sa eight ninety-nine. Then, ayan guys, uh, before yan, no, before natin yung pag-usapan, ayan, uh, i-congrats nyo muna ako kasi may trabaho na ako ngayon.
Pero ano siya sa ako nandito Talaga. Kilala mo yun? Hindi po.
Eh! <laughs> Yes, may trabaho na tayo ngayon.
Talaga? Oo, si and uh, Engineer Santos.
Then, kaya minsan, hindi talaga tayo makapag-online. Kasi minsan may nagtatanong, ayan, uh, bakit daw hindi ako online?
Nung time na yun, nag-struggle talaga kami sa kasi naghahanap kami ng problema sa sa negosyo namin.
Ayan, of course, nasa work po ako, bawal po ang cellphone. That's why hindi po talaga kami nakakapag-online.
Kaso namin kami sa totoo lang. Kaya nung nakita namin sa nurse na tapos na siya, yumaman na siya, hindi siya nawawalan ng pag-asa.
Kaya, uh, ganun talaga guys, no, may kapalit lagi, no? May kapalit siya. Kasi dati na, ano, wala naman akong trabaho, palagi na tayo nakaka-online, ayan.
Kami, meron din kami na tuloy lang, laban lang kahit mahirap.
Kaso nga lang yan, minsan sa pagla-live lang talaga tayo kung ano, uh, nawawala.
Nililong ko naman siya ng partner ko, kaya napag-usapan namin na siya doon. Pwede siyang magstay ng husto para makapagpahinga siya ng husto.
So, yun. Ah, uh, may work kasi ako.
Ang bait ng tao, no?
<laughs> Ayan, that's why, uh, ngayon guys, uh, rest day ko ngayon.
Bakit nakapag-dasal?
That's why, ayun, nandito tayo sa labahan, no?
Kasi minsan nawawalan na tayo tiwala sa tao eh.
Nakapaglaba ako at uh, tanghali na ngayon, magwa-one na.
Pero ito kasi masabi mo, pag oras ng nangailangan, makikita mo pa rin na mabait talaga ang mga tao.
Ayan, kasi, syempre, pagdating ko guys, natulog muna ako kasi super higpit talaga ng trabaho namin.
Pero malinis na building. Hindi.
Grabe.
Para tumulong.
<laughs> Kaya sabi ko, ayan, matulog muna ako kasi wala pa talaga akong idlip.
Kailangan nandito ka na.
Then, after na matulog, ayan, tsaka lang ako maglaba din, maglinis ng bahay.
Ano pakiramdam? Diyos ko, sasabihin ko.
Para, after, ano, uh, smooth yung, ano ba, dire-diretso.
Ka?
Hindi yung uh, maglilinis muna ako, tapos antok na antok ako, di ba, na, nakakaano naman.
Basta. Pero hindi pala nagkakalaban. At maraming salamat po sa inyo.
That's why, ayan, dito na tayo, ayan, And then, ano pa ba?
Maraming
Yan, papaliwanag ko sa inyo yung membership.
Oo. Oo nga. Saka napakarami din nag-comment sa sa vlog mo na marami kasing mga pre-cancer yung dinadala mo.
Ayan, so sa membership guys, ayan, merong bago tayo na approve ni YouTube channel, yung eight nine nine. So, eight nine nine is, uh, doon po natin nilalagay yung medyo daring na mga video.
Kasi wala namang division. Putang ina mo! Nag-umpisa na ng libro, pwedeng mamamatay pa sa Okay lang.
Ayan, then after that, uh, meron po tayong ginagawa din na ano, uh, uh, normal na, na mga video.
Sana bigyan ko ng pagsining yung pamilya.
Ayan, mas maganda naman sa pinopost natin sa YouTube channel talaga.
Ano makakaano ka sa cancer pagka malala na? Pagka nasa stage four ka na.
Ayan, mga free lang po talaga kasi yun nasa YouTube channel.
Yung iba, ayoko na mag-radiation, ayoko na mag-chemo.
Then, nandun nakalagay sa one nine nine.
Kasi doon ka na naman papunta. Buti in your case, cancer.
So, marami po nagsasabi sa akin, bakit hindi daw ako gagawa ng private G C, ayan, para po doon sa mga nagre-request.
Ayaw mo radiation. Ate, pinangarap niya. Ano ginawa mo? Yung albularyo. Hindi basta magiging ano, basta may lugar basta magdasal.
So, hindi po ako gumagawa ng ganyan guys, kasi hindi po ako nagbibigay ng mga request. Ayan.
Bakit radiation, chemo, ano tawag sa albularyo?
So, meron po tayong ano, uh, kung gusto niyo po yung mga request na ganyan, pwede po kayong sumali sa Patreon.
Kasi wala akong pinapagdasal.
Ayan, may Patreon ako. Ayan, search nyo lang sa Google.
Pero hindi ulit ay sumasagot.
Ayan, Miss Hayes. Ayan, so, yun po yung Patreon ko.
Pero tinatalpasin pa.
Pero medyo may kamahalan po sa Patreon kasi meron po tayong binabayaran monthly po kasi sa Vimeo.
Ang dami na nagsasabi kaso mo, dapat pumunta sa tamang doktor.
So that's why, ayan. So ang pinakamagandang video sa Patreon is one hundred dollars.
Humingi ng sarili tulong sinabi
So equivalent of six thousand.
Huwag kang maniniwala.
Then yung ano, uh, second, eighty dollars, then fifty dollars.
May tayong gumagawa ng kakayanan man.
Ayun. So, uh, sa Vimeo kasi guys, ayan, uh, nagbabayad po tayo sa Vimeo ng three thousand every month.
Laban! Nitong nakaraang linggo, sinamahan ng aming team si Ate Gay para sa kanyang radiation therapy.
Ayan. So kung Uh, kung mababa po yung monthly natin sa pa, ano pa sa Patreon, wala po tayong pambabayad doon sa ano, sa Vimeo.
Nagkulitan pa siya sa mga high-tech o radiologic technologists sa kanyang therapy.
Once na hindi po tayo nakabayad sa Vimeo, wala po kayong video na mapapanood kasi i- i-hide yan ni Vimeo lahat ng mga video para hindi mapanood.
Naging kaibigan na raw sila.
Kaya pag nagbayad ka, ayun, tsaka lang mapapanood yung mga video.
Tapos na po yung session namin therapy.
That's why medyo may kamahalan po sa Patreon.
Masaya. Maganda din ang nangyari yung first Mas masakit yung sa ngayon na wow, okay na Sinamahan din namin siya sa kanyang pagpapa-chemotherapy.
So dito po sa YouTube channel guys, ayan, uh, medyo mababa lang talaga yung sa ano, YouTube channel kasi sa YouTube channel, maraming video na hindi pwede na pwede sa, sa Patreon.
Sa ganitong klase ng cancer, ang treatment po is concurrent chemotherapy radiation treatment.
So dito sa YouTube channel, ano lang, ah, uh, um, may ano, medyo sexy siya, pero of course, hindi mo yun makikita kung doon lang sa YouTube channel.
Ito po ay naglalast siya ng seven weeks.
So makikita mo lang talaga yan sa membership.
Every five sessions. Dahil mahaba-haba pa ang laban ni Ate Gay para mas mapalakas ang kanyang loob, may inihanda kaming sorpresa!
So that is uh, para lang sa mga member. Ayan, mga member lang ang pwede manood nun. Kaya um, extra daring din yung nasa ano sa ano membership.
Hindi magpapakita ha. At excited na kami ulit na makasama ka sa entablado. Lagi sa'yo
Ah, uh, ang gagawin niyo lang po yun guys, punta kayo sa ano uh, sa profile ko sa YouTube channel, then makikita niyo doon yung join.
Kasama ng pamilya mo sa pagdarasal na sana magtuloy na, lang talaga yung ano. Hi, Ate.
Ayan, uh, click niyo yung join, then ayan, pili na kayo sa loob. Meron man kayo makikita doon na nine nine nine, eight nine nine. So, it depends sa inyo guys kung ano po ba yung video na gusto niyo mapanood. So, ako, para sa akin, of course, mas maganda talaga yung medyo mahal kasi yun po yung medyo maganda na video.
Then, ayan guys, kaya po na-aprobahan yan because of the request of the ano, uh, subscribers na gusto po nila magkaroon ng uh, membership kasi para makapanood sila ng medyo private.
Ginagawa ko ng masaya hindi pa ako magaling. So, masaya ako Nakakalimutan Nabuhay ako sa ano eh, sa yung bago.
Ayan, kasi pag sa public kasi, of course, uh, talaga namang naka-private nakikita lahat na talaga pag nanood ka.
Nabuhay ako kasi naging
Ayan.
Binalik sa akin ni Lord yung pinagdaanan ko.
So, yung mga taong medyo private ang buhay, <laughs> doon sila nanonood sa uh, membership at doon din sa Patreon.
Binibigyan Anong lesson ko?
So, kadalasan po ng mga nanonood sa Patreon is uh, taga-ibang bansa.
Yung alam ko na ni Lord sa na ano na yun, anong pangarap mo?
Ayan. So, sila po kasi yung nakaka, ano, uh, nakakaluwag pagdating sa bayaran.
Ang balak ko pagkatapos lahat, magpapahinga.
Kasi of course, napa, medyo may kamahalan talaga ang ano ang ano membership sa pagdating sa Patreon, of course.
Hindi po. Magpapahinga po ako tapos sa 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 Comedy One, sa mga talk show, public shows, tapos tutulong sa mga may sakit.
So pinakamura doon guys nasa three thousand, uh, three, uh, fifty dollar. Ayan, fifty dollar times fifty-six, so na halos three thousand din yun yung pinakamurang video.
Like, pag may mga pa-show.
Ayan, but that is monthly.
Maraming salamat na pinangalan mo yung kwento ko sa kanila.
So monthly, isang buwan ka rin naman manonood nun.
Ako Ako, mabigyan ka ng tulong ng ibang tao.
So medyo mura lang din. Pero kung once na mag-join ka sa membership pa lang, medyo masakit talaga sa bulsa.
Nagmamahal din sila.
But, uh, ang kagandahan doon, hindi lang naman isang beses ka manood, kundi uh, thirty days ka manonood.
Nandun sasalubong mo sa sa mall, kung sa cancer, gumagaan-gaan na yung ginagawa nila. Tawag na sa akin cancer queen.
Yun. So dito naman guys sa YouTube channel, yung membership natin, ang pinakamagandang video is eight nine nine.
Cancer. Okay ba sa'yo maging Or surgeon yan. <laughs> Kasi bibay kasi tumawag surgeon.
Ayan, so ang eight nine nine guys is one month na din yan. So every time na mag, ano, mag-post ako ng video doon sa, ano, sa membership, ah, uh, lahat po mapapanood nyo.
<laughs> Ano mga lessons in life na natutunan mo dito sa pinagdaanan crisis? Lagi tayo nagdadasal sa Panginoon, natin, ingatan ating buhay, sa simbahan, dasal, tiwala kay Lord.
Ayan, until one month. Then pag nag-renew po kayo, ayan, tuloy-tuloy po yun na mapapanood nyo yung mga video. Ayan, then, <laughs> ano pa ba? Ayan. So, ah, uh,
Congratulations sa bagong life. Huwag na akong mamatay kasi
wag, wag din natin guys, kaligtaan din, manood din po sa ating YouTube channel.
<laughs>
Ayan, of course, nagbibigay din naman ako ng free na mga Lego Challenge.
Takot na ako.
Ayan, every time na, ano, nagpo-post po ako palagi ng Lego Challenge din sa, ano, sa, uh, sa YouTube channel.
Pati ako ito ano eh, pangarap makausap. It's true. Thank you. Ng Panginoon. Thank you.
Then of course, don't forget to, ano, to watch also the long video, short video, and also the live, of course, no.
Ganun
Ayan, so wag po nating ano kaligtaang suportahan palagi yung mga video ni Hi, Miss, uh, ni Heide Mix Vlog. Ayan, <laughs> nalilito tuloy ako kasi uh, pinag-uusapan natin yung Patreon. Miss Heides kasi yun nandun sa Patreon. Yun, that's why, ayan, para po ano, tuloy-tuloy po yung paggagawa natin ng magandang video. Ayan, uh, suportahan po natin sa mga hindi pa po nag-subscribe kay uh, Miss Heides, uh, kay uh, Heide Mix Vlog. Ayan, mag-subscribe na po kayo para po lahat po ng video na ginagawa ko at pinopost ko sa YouTube channel is mapapanood nyo ng mabilisan. Kayo po yung mauunang manood. Ayan, i-click nyo lang yung all para lahat ng video is makakapunta po sa timeline nyo pag-post ko ng mga video. Ayan.
At ayan guys, ah, ah, huwag po natin kaligtaan yan guys, kasi yun lang po yung kaligayahan ng content creator, ang mapanood po na marami po nag, ah, nanonood po ng mga video nila. Ayan. <laughs> At hanggang dito lang tayo guys. Ayan, kasi naglalaba pa ako. Ayan. <laughs> Ayan, thank you so much for watching all my video at mag-join na po kayo sa uh, membership or sa Patreon. Thank you so much.